Ano naman yan? Aksidente na naman. Kaka-aksidente lang kahapon, aksidente ulit ngayon. Puro aksidente na lang. Tawag tayo ng barangay. Tawag tayo barangay. Tawag natin. Gate one muna. Ito pinakamalapit eh. Tapos barangay. Tawag tayo ambulansya. Boss! Boss! May na-aksidente doon, oh. May na-aksidente doon. May na-aksidente. Ah, tinatawag na. Okay na, tinatawag na daw. Punta tayo sa ano, sa barangay. Tingnan natin kung kailangan pa yung ano doon. Yung ambulansya ng barangay. Boss, may na-aksidente doon sa loob ng multi. Napunta na. Salamat. Okay na daw. Ang mahalaga, na, na double check natin na may re-responde na. Pwede na tayong bumalik dun. Tingnan natin kung ano nangyari. Ma'am, ngayon pa lang natin matitingnan. Siyempre, tawag muna tayo ng tulong bago tayo makiosyoso. Tawag muna tayo ng tulong dapat bago yung ano, chismis, di ba? Nakatawag na ng tulong, siguradong may tulong na o di saka tayo makibalita. Grabe, wasak ito ah.
Naman pinagbigyan niya lang, tayo nakakapa.
Ano nangyari, boss? Ano nangyari? Saan, saan tumama? Oh, sa pick up? Eh, nak nakaparada lang ah.
Patras yan.
Napatras.
Balik na lang, balik na lang.
Oh, okay. Wasak na wasak ang motor ah.
Namin ko nagmamadali ako, inahabol ko. Parating na raw, boss.
May dumaan na ambulansya dun eh. Ang rider. So, shock yung motor. Ito daw yung pick up, patras daw tong pick up. Tayo na lang natin yung ano, ambulansya. Na-pick up na yung rider. Yung mga unang dapat gawin, yung mga ganyan aksidente, unahin nyo lagi yung pag-secure ng tulong bago kayo makiusyoso, di ba? Itong maliit na action cam na yan, oh. Yung maliit na action cam na yan, matik lahat makaka-capture niyan. <clears throat>